Gano'n nakatagal si daughter mo sa ospital?
Ayan.
21 days na po. Pang-apat na pasok niya na po mula isang buwan po siya, pneumonia po. Nung isang linggo po sana, palabas na po, kaso po, hindi po na lahatan po yung hingi ko pong tulong.
Magkano ba inabot ng bill?
Bali, ano po, 70.
Sa bill na yan, ilan pa natitira?
39 po, running bill pa po.
Pero magaling na si baby. Ayun ang importante.
Opo, sir, magaling na po.
Oo, magaling na si baby. Kasi at the end of the day, yung pera, kayang kitain yan eh.
Mhm.
Pero di ba yung health?
Tama.
Opo.
Health is wealth, ika nga.
Huwag na po kayong mag-alala dahil po agad naman pong inaksyonan ni Congresswoman Jocelyn Tulfo ang inyong pangangailangan para na rin po kay Baby Sabrina. Huwag niyo na pong isipin ito dahil ang sabi po ni Congresswoman Jocelyn Tulfo, sasagutin niya na po lahat ng mga pangangailangan para sa medical ni Baby Sabrina.
Oo. Mhm. Ay, nag-text si Idol Raffy.
Yun lang.
Wait lang. Magbibigay din po si Senator Raffy ng iba pang tulong.
Bukod sa medical.
Yes, maliban sa...
Oh, bukod sa tulong medical.
Oo, magbibigay tayo of course ng iba pang kailangan ng bata. Kakausapin po namin kayo doon. Yung mga diaper, gatas, at yung iba pang groceries na kailangan niyo po ng inyong pamilya, sir.
Opo, opo.
Sir, magandang hapon po. Andito po kami. Pinapapunta po kami ni Senator Idol Raffy. Kinagagalak po namin yan, buong staff po ng Wanted sa Radyo na nakalabas na si Baby. Puntahan po natin yung bigay po ni Idol Raffy regarding po doon sa mga groceries ninyo at pandagdag rin doon sa vitamins po at panggatas ni Baby Sabrina.
Maraming salamat po ma'am kasi talaga pong halos talagang walang-wala ma'am kami talaga. Talagang ako'y sobrang nagpapasalamat po kay Sir Raffy tsaka po sa lahat po ng staff ng Raffy Tulfo in Action po.
Sir Kit, andito tayo ngayon sa iyong munting tahanan. Naibigay ko na sa inyo yung mga grocery na ipinangako ni Idol Raffy. Gayon din po yung mga vitamins po ni Sabrina, pati po yung kanyang mga gatas. Kasi syempre, kailangan niya yun sa araw-araw. Binigay na rin po namin sa inyo. Simpleng bagay lang po yan, sir, pero alam ko makakatulong yan sa inyo. Banggit mo nga sa studio, sir, na si Sabrina, di ba, pagpapasok sa ospital, lalabas ulit, bali ganun yung nangyayari. Pero hopefully, syempre, samahan din natin ng dasal na ito na yung mismong tuluyan na paggaling ni Sabrina.
Kami naman po ay laging nagdadasal at talagang sabi nga namin, sana po ay iyon na po ang una't huli ng pagpasok ng ospital ni Sabrina. Talagang kami talagang hindi hindi na ma'am makakatulog pati sa talagang sa sobrang daming iniisip pati ma'am.
Meron na po dyan sa groceries na yan, kasama dyan yung panggamot ni baby, vitamins din, sir. Pero ito, dagdag rin po ito para doon sa reseta na gamot na dapat niyong bilhin. Ito, sir, tanggapin niyo po. Maliit na bagay lang yan, sir, pero makakatulong po iyan.
Kahit ma'am ito'y maliit na bagay po, pero ito ma'am ay malaking tulong na po sa amin. Maraming salamat po kasi kahit papaano ma'am, ako po ay talagang hindi po nawala ng pag-asa sa pagpunta ko po dun ma'am. Talagang sabi ko nga ma'am, yun na lang po ma'am talaga yung parang aking huling malalapitan na kasi talagang dito po halos nalapitan ko na din ma'am lahat na kaya talagang thankful po ma'am ako kay Senador Raffy Tulfo po at saka kay Ma'am Jocelyn Tulfo po. Talagang nagpapasalamat po ako sa kanila ma'am.
At nakita naman namin na talagang okay na siya. Tuloy-tuloy na lang din po yung pag-aalaga ninyo sa kanya. Ano po yung masasabi ninyo kay sir? Gayong kitang-kita naman namin na talagang nagpupursige siya bilang kinakasama po sa inyo at sa pamilya po ninyo.
Salamat sa lahat ng ginagawa mo para sa amin. Kitang-kita ko naman lahat ng pagod at hirap na para lang mabuhay mo kami. Nandito lang kami palagi para sa iyo. Mahal na mahal ka namin ng mga anak mo.
Sir, ano masasabi mo kay ma'am?
Lagi lang ako nandito at mahaba-haba pa din ang tatahakin natin, maliliit pa ang anak natin. Kaya sana mas mapalawak natin ang ating pagsasama at ating mga samahan ay mas na magkaintindihan tayo sa mga bagay-bagay. At ano, sana walang pagod kang mag-alaga sa mga anak natin. Yun lang po ma'am.
Sir Kit, patuloy lang po kami mag-monitor sa kalagayan ni Sabrina. Siyempre, ang aming programa naman ay walang sawang tutulong sa mga katulad po ninyo na nangangailangan. Gayon din po ang ACT-CIS Party List kay Congresswoman Jocelyn Tulfo. Siyempre po kay Idol Raffy. Hindi hindi po kami magsasawa para tumulong po sa inyo.
Maraming maraming salamat ma'am at lagi po kayong nandyan po sa ganong mga sitwasyon. Talagang kailangan namin ma'am ng mga ganong tao talaga. Maraming maraming salamat po. Maraming salamat po kay Senator Raffy Tulfo po, tsaka po sa kanyang butihing asawa na si Congresswoman Jocelyn Tulfo.
Tulfo. At po sa kanyang butihing asawa po si Congresswoman Jocelyn Tulfo.
Maraming maraming salamat po sa inyo lahat.
Salamat.